Sit down. Sit down lang, sit down. Sit down lang.
Marira na matin nagaji ko natin.
Yeah. Sexy naman ni siya, Mayna. Dandan! Dandan! Hi, Dandan! Kiss na ka na, Dandan! Ni Papa.
<laughs>
Pero baliktad break ni Papa.
Dati talaga baliktad.
Kuya, bakit wala ka kanina?
Hindi na po.
Anong ginagawa mo?
Marites.
Nagmamarites. Lalabas na kami na. Bakit?
Mag-picture tayo. Ito. Mag-picture tayo. Picture, picture.
What are you doing? Good morning.
Mami, balik mo na po ito, please.
Oh, Sabrina, drink your milk.
Balik na po ito, please, Mami. Hindi na po ako nagkukulo.
Milk mo dun sa kwarto na, anak. Saan ka magdedede? Iniwan mo na yung cellphone mo. Oh. Get your phone. Oo. Kunin mo na rin yun, anak. Let's go inside.
Help me.
Oh, get mo lang dun.
Agad tayo.
Naman. Oh guys, tig-isa natin. Mag-ano ka dyan oh, maglagay ka ng video dyan oh.
Isa-isa lang talaga? Ano yan?
Video. Ito, lagyan mo suka, Excel, magkuha ka nga ng suka.
Tingin, patingin.
Ano to? Anong tawag dito?
Isa.
Fried isaw. Hawak mo ah.
Ay.
Sarap.
Hintayin natin si Mama.
Pag-uwi natin, busog na tayo. Lahat pala yung pick up ang dinala mo, bonsai.
May wet tissue kayo dyan? Oh, akin na nga yung
Wala.
Meron.
ate, yung isang ano dyan.
Ano to? Asan yung buko?
Meron ba dito?
Wala.
Ay, wala.
Walang fresh book, di ba?
Andito ba yung wet tissue ko, ate?
Wala din inumin.
Kanina umaga.
Kanino to?
Akin na, lagyan natin ng suka, te.
Uy, si mama ay. Meron ba ganito si mama?
Kuha ka ng barbecue. Hindi, meron ba dyan? Yung isang box yan. Meron dyan isang box.
Wait lang, kunin ko yung wet tissue.
Ano to?
Mamaya na.
Kwek-kwek? Ano to?
Go. Barbecue yung mga yan.
Barbecue, ba't may itlog?
Oo, barbecue na itlog eh.
May isaw.
May 1 day old jam. Tara.
Hindi, hintay si Mama.
Tikman mo ah.
Ah, wet tissue.
Buti nakilala niyo ako yun.
Ano?
Oo, basta itim naman.
Ha?
Wala namang suka to.
Meron. Oh, tikman niyo.
Uy, yan nga. Ba't iba tong akin?
Toko.
Sarap.
Wait lang. Oo naman na to, oh.
Iba tong sa akin, yan yung kinikrave ko.
Saan? Kunin.
<laughs> Yung sabaw na.
Wag. Ito pa.
Kasawsaw ako.
Si Arce yan.
Here, I see nagdadrive. Kasawsaw ako.
Hindi, isa pa.
Oo. Yan yung sinasabi kong toko Excel.
Wala bang suka to?
Wala. Wala naman ah. Oh, Excel, isa pa. Ito masarap.
Ano, ganyan ba si mama?
Meron. Ito kung lang kinuha ko. Wag na ipa-open mo dynamite.
Bakit?
Wala na. Sayang. Sige, sayang natin.
Lagyan mo dyan akong suka.
10 pesos isa. Mahal. Ito, itong dynamite.
Mahal sila.
30 to. Wala. Ito, 30.
Dynamite ang tawag yan? May ganyan din ba si mama? Ba't tatlo lang?
Mas masarap to sa ano?
Wala nga.
Mas masarap to sa ketchup. Anghang.
Hindi pwede. Anghang.
Ang anghang.
Pwede.
Ang anghang. Ito na lang. <laughs> Saan na lang to?
Ah.
Wala kang tubig.
Ano nga, doon.
May tubig ako dyan. Luma na. Anghang naman itong dynamite.
Saan? Pwede ko.
Ay, Axel, kamusta yung mga bata kanina umuwi ka?
Sili naman kasi to.
Anghang. Tamang-tama lang yung isang bite.
Maliwanag doon eh. Hindi ko alam kung naliligo pa sila. Sino magpapaligo sa kanila?
Send siya sa akin ng ano? Ng video. Naiyak si Sab.
Si ano? Sino?
Kylie. Siya lang video, naiyak si Sab.
Si Kylie nag-send ng video?
Sa akin.
Anong sabi? Anong video?
Isa, kaya pa umiiyak si Sab.
Tapos na sila.
Pabihis na. Naghahanap siguro ng mami yun. Hap!
Nanghang nga.
Hindi ako makabili mamaya.
<coughs> Ang anghang! Anghang na itong sili.
Bakit hindi ka Ay.
Ano ba?
Hap. May 1 day old oh.
Ba't nandun?
Paano kainin yan?
Sino nagkuha ko? Wala akong kasama. Hindi ko alam kung paano. Ay, wala nang suka to.
Paano kainin to?
Dagdagan natin, girl.
Oo, ito nga, dagdagan mo. Wala naman akong suka dito.
Paano kainin to? Ngunguyain lang, di ba?
Oo, kaya mo lang yun. Makakain yung buo.
Suka ba yan?
Suka yan.
Uy, hindi naman.
Hindi. <laughs>
Gaga. <laughs>
Sa dynamite pala ito, girl.
Ito ang suka, oh.
Anong lasa nito? Ang dami pa, oh.
Ang dako.
Ano?
Dito na ang basurahan.
Huwag mo na. Madumi yan. Magkakalat yan nga.
Ano, dito.
Magkakalat. Okay na naman yun, ano, yung nilagay ko. Parang sausawan ng ano.
Okay lang.
Ano to? Ano?
Yan, mga ano, mga yun, tokong.
Oh, ito pala tokong, oh.
Ay, wait natin si Mama. Baka mamaya magtampo-tampo yun.
Masarap na siya.
Ate, ayan naman.
Patikim nga yan? Yung ganyang sauce? Mm. Tama yung sauce niya.
Na?
One day old kwak-kwak.
Ah, paisa ka! Nakabiling man, tisukan. Ay, ano, naabutan? Natudok mo di, ubo na? Natudok di ubo na.
Uy, paano na? Tusok eh.
Wala nga. Ilagay mo yung suka mo dun kay Excel.
Ah. Ilipat ko lahat dyan.
Ilagay mo sila, oh. Oh! Pero kumakain na.
Anghang.
Ano pa? Ang anghang.
Kaya mo na.
Kulit ng anak ko.
Ba't parang natusok yun? Di pa nga umabot yun sa baba.
Sino yan?
Baka kanina pa ito may butas. Sarap. Baka nga muna. Kumahan lang.
Ang hindi oh.
Oo.
Lasang pipino.
Sino yun? Sino sumakay kanina ng tricycle?
Kasama yung ano. Baka nga kanina pa yun may butas.
Sarap. Lasang pipino, met.
Basang-basa.
Ano bang meron dito? Kwek-kwek? Isa na?
Meron nalaglag.
Kwek-kwek. Kwek-kwek ba tawag dito?
Punit-punit na.
Hindi.
Itlog.
Itlog nga. Kala ko kwek-kwek.
Gusto mo to? Parang balat yata to.
Yung sausawan, wala.
Ano? Oh.
Tenga.
Sino kumain nito? Ate, nakakain ka na nito?
Oo.
Dalawa lang yata ito.
Hala, wala na kailangan. Ate, ano si mama?
Yan na lang. Natin, yan lang din ang paulit-ulit. Hindi talaga ako, gusto ko talaga bumili ng baka.
No?
Sa box. Sir, gusto mo pa? Gawin natin kay mama.
Ano kung meron sila naman kasi?
<laughs> Meron na.
Nabili nila kamo.
Yun na, nabili nila. Ilabas mo nga din ako, girl.
Ito muna.
Ano, girl? Masaya kayo?
Sarap. Wala, busog na tayo.
Ha?
Busog na tayo. Ano ba yan? Susundo.
Ang bili ng tubig dito?
Ito ang tubig medyo mainit.
Hingi ka doon, baka meron sila doon sa Netflix.
Meron yung tubig ko dyan.
Ah, madami rin.
2 litro. Ito ay. Hindi na siya ng suka.
Oh. Ito kung gusto ko. Ito kainin mo. Asa may takong pa ba?
Yan.
Ay, tokong ba yan?
Hindi.
Hindi, yung isa. Ano pala yan? Bulaklak. Ano? Bulaklak. Chicharon bulaklak. Yung isa.
Bulaklak daw, bulaklak. Ay.
Ito na naman, mama. Konti na sila.
Wala siya na lang.
Ayoko to.
Pag naano kami, napagalitan mamaya si mama may kasalanan.
Ay, nagsara naman na sila.
Hindi pa. Oo.
Sino yan?
Yung iba.
Napagalitan na. Late kayo uwi.
Hindi ba galit si Papa, ah?
Hindi naman. Sino bang, kanino niya ba binili yun? Bata.
Yan ang toko nga din ah.
Pa?
Nabibili ko kasi siya ng toko. Saan mo nilagay yung kikiam?
Hindi. Nawala ba?
Hindi ko alam, hindi ko pa natikman.
Nawagin diniligaya. Tayo na lang mag-AIC Jai. Gusto ko sino ko iwan. Hindi bumirit.
Uy, napaka mo na.
<laughs>
Ito nga, chicharon bulaklak tikman ko nga. Ano nga?
Ayaw ni mama yung maanghang. Kainin niyo na.
Ang sarap kain mo.
Yung Betamax, Betamax.
Uy, masarap din yung chicharon bulaklak.
Dynamite.
Ay, deta. Anong sinabi ko?
Betamax. Mati ka bumili ng dugo, ate. Nahiya ka kay...
Oo. Hindi ako, Tita Ede. Ay, kay Mama Ede.
<laughs> Parang Pila XL sabi mo.
Naka ano ako, naka 100 to isa.
Ay.
Ito 100 isa. Hindi nila binibilang. Basta kautin ka lang tayo.
Basta isang box lang.
Isang takal. Isang takal na.
Sa isang box.
100 isa.
Pahilig pero ko na.
Gusto ko din ito.
Nilapag ko nga muna dito.
Sabi ako, uwi na mama, uwi na. <laughs> Mama, gusto ko niya.
Ang dami nga siya.
Busog na ako.
Ako.
Lapag mo muna dito.
Ano ba ang tubig? Kunin ko yung tubig.
Yung anak ko.
Wala ba sa car?
Nakain mo na isa?
Kamusta na kaya? Baka gutom na yun.
Same feeling. Eh, lukatam ta, ikabil mo din yung takwa.
Pwede makam.
Excel, may relax ba dyan? Ha?
Wala.
Ha?
Meron ka? Gawin natin to.
Ang sarap ng suka.
Ma!
Ma, ito na! Ito na ba yan?
Dali.
Ha?
Ate!
Dito! Dito!
Sasabihin ako, sino ang may bandaan ko dito?
Hindi.
Sino barya ba?
Bakit wala ba?
Ay, yung pinabarya nyo, wala na.
Yung 1K?
Andoon. Kinuha ni ano na.
Bakit ate?
Tapos ano, mama?
Bakit ma?
Ang dapat bariyak kini kwa.
Ron Ron.
Madi, ano na ginagawa?
Kita
Jerome?
Mano?
Aji 1K? Nga, tapos 1K?
Jerome Ron Ron.
Niramdam tinapan?
Saan ka ba nagkaganon, ate?
Hindi, dito.
Wala, sunod lang kunwari ako.
Right kasi yun.
Ba't saan ang suka?
Ayan o, yan.
Ala, wala nang naiwan.
Ne?
May itlog pa dito, mama, oh.
Mare!
Nalaglag lang.
Ma! Ano? Hindi, nagtitiktok kami.
Dadance kami.
Hindi po.
Ay, mas? Damdaman, nabsog tayo. Tayo makapangalan, na makadlaw dan.
Game.
Kita mo na, Ate Queen.
<laughs>
Hindi naman nahalata. <laughs> Masakit na pa ako, mga animal. <laughs>
Light yung ganun, no? <laughs>
Nagmamakarin siya. Mama, oh, ito oh.
Ulit niya.
Nag-iisa na. Ah.
Ayan. Kaya nga.
Medyo nalaglag lang.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Joke niya lang pala.
Ah.
Joke only. Ang dami pang suka.
Paano ba yun? Yung may ganun.
Uy, awit tayo ate suka na. Imas suka na. Gusto mo pa ng suka? Hindi, ito oh, may chicharon pa. Chicharon bulaklak.
Atras pa nga tayo. Atras ka pa, ate.
Magpagit na ako. Takpan niyo naman ako. Takpan niyo ako.
Ito oh, ganyan.
Huwag nang bonggang-bongga pero takpan. Meron pa?
Dami pa.
Girl.
Hindi naman tayo kita doon na sa video. <laughs>
Mag-picture tayo ah. Picture mo ah. Dito na tayo.
May video na nga eh.
Ay, ba't?
Nalika na dito ah, para makita ka.
Ipa-flashlight ko. Flashlight.
Ay, bili kayo ng ano.
Ingat, ate.
Bili kayo ng...
Nang?
Ay, bili kayo. Kain kayo ng ano, chicharon bulaklak.
Hindi ko type. May sausawan lang type ko. <laughs> Hindi ko uminom ng suka? Hindi.
Dito ka, dito kayo. Sila.
Ano ito?
Dynamite.
Dynamite, dun mo ilang sausaw.
Dito. Ingat po!
Ingat pa!
Thank you. Ay, kanya tip?
Ano ba?
Single ba?
That 150, take 50 yo. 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 <laughs>
Iyo.
Ay, ayos ah! Sarap yun eh! Pakita mo naman yung foods natin. Meron tayo ditong chicharon bulaklak, guys. Ang masarap na chicharon bulaklak. Yan.
Ba't ang hanghang?
Merong 1 day old.
Mga, <laughs> sabi ko sa inyo, ayaw niya yung manghang.
Merong isaw. Sarap nitong isaw. Magkano tong isaw, ate? 5 to isa.
Hindi.
Magkano?
Walang. Yun yung gusto ko. Oh. Pahingi ako pa.
Ang bagang di suka.
Ito?
Mm-mm.
Napatikim ng suka mo?
Ang hanghang.
<laughs>
Mama, ito itlog. Ayaw mo? Gusto mo ba?
Isaw, isaw gusto ko.
Uy, awitan nyo ni Papa Nalta na yun. Chicharon bulaklak.
Adi, adi, one day old ah.
Isaw, kinain na ni Excel.
Hmm?
Kinain mo na yung isaw? Hindi mo binigyan si Mama.
Ito oh.
One day old kay Papa.
1.
Ay, Papa.
<laughs>
One talaga.
Huwag na.
Ubusin mo na at baka magtampo pa.
At least may isa.
Nakita niyo na sa video, oh.
Hindi.
Hindi.
Papa, iuwi ko to sa'yo.
Hindi naman nanonood si Papa.
Kahit man. Iuwi ko to kay Papa.
Ito ba yung sausawan ng ano? Manghang?
Wala na, oh. Suka na lang.
Magkano lahat yan? Bukas ng gabi.
May 300.
1,785. <laughs>
Itong isang box pa lang na ito eh 100 isa na yan.
Ang dami na nga pagkain dun.
Mura lang.
Talaga ba, Mama? Ang daming handa bukas.
100, 200, 300, mga 400 plus.
Ha, pupunta ka pa dito?
Wala na tayong oras bukas. Gusto niya pa tong chicharon?
Ilagay mo. Marami na kayong nakain?
May schedule lang pala yan.
Wala pa.
Wala pa. Kakaumpisa pa lang.
Tignan mo, isang baso pa lang yun, oh.
Nagsasayaw pa lang kami.
Kaya lang nila sabihin, tingnan mo naman yung stick na pinag-anuhan nila.
Ay, tama na.
Kaya nga.
Saan? Ito, tatlo pa lang.
Ayan o, tsaka yung mga yun o.
Ito ang nakarami. Puro stick lang yung naiwan dyan kanina.
Iniwan ni ate na kumain siya doon.
Hmm? Hindi ah.
Baka tira mo na nga lang ito eh.
<laughs>
Ay, hindi pa ako kumain doon. Hindi ako.
Nagyaya.
Pwede hindi na nila maririnig yung mga
Para kay Papa to. Sangkater bang suka.
Ala, hindi pa nga ako tapos. <laughs> Pinagsupot niya na.
Tapos magagawan na lang kayo.
Niraan niya daw. Ginamit niya yung sasakyan niya. Oh, nagagalit yun.
Ano yun ah?
Wala na ba ito?
Ano yan ah? Tignan mo, tignan mo lang.
Yeah, basura na yan.
Di ba ka meron pa? Bakit meron yung tinutusok-tusok ni...
Ayun o.
Sili manaya yan. Nagdakil, tsamba kung kuna.
Tsamba ka na.
<laughs>
<laughs>
Ang siligaya.
Alisin mo nga.
Ne?
Malinisan niyo ha.
Tsamba kung kuna.
Ang laki.
Pagalit si Papa dyan.
Oh, bakit may pearl pa doon ah? Ay, sir, pangpunas mo.
Pearl shell ni mami to.
Tissue. Ito pa, ilagay mo dyan sa sofa. May ano ba dyan? May
Basurahan?
Chicharon. Kaning ayaw niyo na to?
basura mo na lang.
Asin?
Ito pa, oh, may tatlo pa man na ganyan.
Asin. <laughs> Sili.
Ay! Busog. Busog na naman. Ay, anong oras na?
Baba naman tong sili na to.
8 na.
Hala, yung mga bata.
Tara na. Gutom na yung mga yon.
Kumain na.
Anong kinakain nila?
Rice.
Saan nagpapakain? Papa. Ano ma? Hindi ka pa finish?
Bilis na. Saan na yung...
Ang laki na ng tiyan ko. Oh. Papayagan pa ba akong bumiyahe nito?
Mukhang certificate.
Baka naman. Hindi ako makakauwi pa kapag hindi.
Ilang buwan na ba yan?
Kala ko kukuha ka ng certificate.
6 pa lang.
Ma, gusto mo pa ng ano?
Mukha lang malaki. Siyempre busog ako.
Gusto mo pa?
Pero pag gutom ako.
Punas mo yan, Excel, sa ano, sa floor ng ano. Ay, ka na yung suka, mama.
Sa bibig ko muna. Ah, punas ka muna, oh.
Gusto mo, Excel? Suka. Tanga, galing dyan sa ano. Dumi na yun.
Ay! Oh, pakitapon na lang. Akin na muna at pupunasan ko dito.
Uy, inubos mo yan? Pagkadami-dami. Para ka uminom ng alak niyan.
Nasaan ang basurahan dito, mama?
Anong ano?
Kaya,
Ate, oh, wala naman pupunasan dito.
saan ang basurahan din eh?
Ate, oh.
Nakikita mo, dito sa nakalulumag.
Ayun, oh, oh.
May nakikita ka dyan na basurahan?
May tao daw dun, oh.
Nakasupot yun.
Ay, baba nyo na yung kwan. Hindi mo na, 30 minutes na tong video ko.
Nasaan na yung tubig natin kanina?
Ito. Ah, nakaate mo doon na. Inubos na niya. Meron pa dito kung gusto mo. Tara na! Oh, mga bata. Ha?
Refill mo ng kaunti.